ay nasasaktan sa iyong pagkawala. Hindi ito pagpapalabis, ito ang hubad na katotohanan. Ang taong iyon ay naghihirap ng tahimik. Pumasok ang pagsisisi nang malalim at ginawang isang labirintong walang daan palabas ang kanyang araw-araw. Habang ikaw ay halos hindi makatulog, ang taong ito'y nag-uumaga sa paghiga sa kama. Ang pagtulog ay di dumadating ng madali. Siya ay nakatutok sa kisame, inuulit-ulit ang mga alaala, pag-uusap, bawat detalye na nagdala sa eksaktong sandali kung kailan niya natanto na ang pinakaligtas na pagpipilian ay nagpalayo sa kanya. Sa'yo, ito ay isang bukas na sugat na hindi naghihilom sapagkat hindi niya ito matigilan sa pagkakalkal. Sinabi sa'yo ng taong ito na kailangan niyang mag-pokus sa ibang bagay. Kasinungalingan. Ang totoo, kailangan niya ng oras para maunawaan ang nararamdaman niya sa loob. Ang brutal na katotohanan ay nilusob mo ang isipan niya sa isang paraan na walang sinuman ang nagawa. At ngayon, siya ay nakulong sa siklong gustong-gusto at natatakot. Tinitignan niya ang iyong mga larawan. Kinuha niya ang cellphone, tiningnan ang iyong huling post at nandoon lang siya, tinitingnan ang iyong larawan. Hindi siya nagpadala ng mensahe, hindi nag-like. Ngunit sumisigaw ang pangungulila mula sa kung saan sa kaibuturan. Akala mo'y nagkakahalusinate ka, ngunit hindi. Ikaw ang umuugoy sa mga araw niya. Ikinukumpara ka ng taong ito sa lahat ng sinumang nagtatangka na ilagay sa kanyang buhay. Mula noon, may kulang palagi. Ang babaeng tumawa sa isang biro sa bar. Ang katrabaho na puri siya sa trabaho, lahat ay mukhang masyadong maputla kumpara sa'yo. Ang koneksyon na dinala mo ay hindi mababaw. Ramdam niya ito sa kanyang balat. At alam mo yon dahil napansin mo kapag tinatangka niyang itago sa mga ngiting mahiyain o sa pilit na pagpapakita ng kasiyahan kasama ang iba. Nararamdaman mo yun noong huling beses na nagkausap kayo. May pag-aalinlangan sa kanyang boses, isang panginginig sa mata, na para bang nakiusap pa ang mga ito ng karagdagang oras. Habang sinusubukan mong magpatuloy, ang taong ito ay hinihila ang mga sandali ng nakaraan. Bawat mensahe na hindi ipinadala, bawat dahilan na hindi niya matagpuan ang lakas ng loob para sabihin. Sumulat siya ng marami, alam mo. Paano? Ikaw, patay na. Pasensya na, naging tanga ako eh. Patay na. Walang tila sapat. Ang brutal na katotohanan ay nawawala siya. Takot siyang lumapit. Kahit isang hakbang patungo sa iyo at matuklasan na nagpatuloy ka na, na may iba na. Nang sakop sa puwang na kanyang iniwan. Paralisado siya ng takot.
Ang takot na baka may iba kang natagpuan na nagkaroon ng tapang na hindi niya nagawa. At habang ito, ikaw ay nakulong sa paghihintay na ito. Nakulong sa pag-asang may darating na mensahe na maaaring hindi kailanman dumating. Nakulong sa paghihintay na baliin niya ang katahimikan at na dumating ang mga paumanhin na may pagkilala sa nangyari. Lagi mong kinukuha ang iyong cellphone, nire-review ang mga lumang pag-uusap sa munting pag-asa na bukas ay maaaring maging iba ang mga bagay. Nakikinig siya ng mga kantang nagpapaalala sa inyong dalawa. May playlist kayo. Bawat nota ay parang paalala ng kanyang nawala dahil hindi siya naging tapat. Dumadaan siya sa mga lugar na napuntahan niyo, laging kasama ang isang kirot, isang uri ng matinding pangungulila na bumabalot sa wala at nilalamon siya. At naging isang pagtatangka ang kanyang buhay na magpanggap ng normalidad, na magtakip ng patong-patong na distraksyon at mga gawain. Ngunit sa bandang huli ng gabi, kapag ang ulo ay sumasandal sa unan, ikaw ang sumusumpong sa kanyang isipan. At hindi niya ito sinasabi sa kanino man, dahil ang umamin ay harapin ang katotohanang tinapon niya ang isang bihirang bagay. Nakulong ka sa pagitan ng paghahangad na ayusin niya ito at pangunawa na maaaring hindi dumating ang tapang. Na maaaring ang taong iyon ay hindi kailanman magbabahagi ng tunay niyang nararamdaman. Na maaaring huli na kapag sa wakas naintindihan niya kung ano ang nawala. At sa dulo ng araw, ang katotohanan ay ang pagsisisi ay isang hampas na siya mismo ang gumawa. Ang totoo ay labis kanyang hinahanap sa desperadong paraan, ngunit hindi niya kayang sabihin ito. At habang ikaw ay naririyan, sa gitna ng mapait na paghihintay at halos patay na pag-asa, ang oras ay hindi humihinto. At alam mo na ito sa iyong kaibuturan. At ang pakiramdam na ito, aba, hindi siya nawawala. Naghihintay lamang siya, tulad mo. Vow direto sa punto. Itong tao na nakatira sa iyong isipan, na parang nagpatuloy na sa hinaharap, sa totoo lang, may dala-dalang kawalan mo na parang bukas na sugat. At bawat gabi na wala ka ay isang tahimik na pahirap. Habang ikaw ay sinusubukang matulog, siya ay nariyan, gising, nagkukunwaring tulog, iniisip ang bawat sandali na mayroon kayo. Hindi ito mumurahing tula. Ito ang kanyang realidad tuwing alas tres ng umaga. Alam mo yung pekeng ngiti na ipinapakita niya kapag nagpo-post ng mga litrato na nag-enjoy, lumalabas, mukhang masaya. Ito. Lahat ay palabas lang. Sinabi ng taong ito na okay siya, na kailangan niya ng distansya para hanapin ang sarili. Kahit kailan. Ang totoo ay siya ay nalulunod sa panghihinayang. Panghihinayang na hinayaan kang mawaklan sa bunganga ng kanyang mga daliri sa isang bigong pagtatangka na protektahan ang sarili mula sa isang bagay na kahit siya ay hindi maintindihan. At alam mo ito dahil naramdaman mo yung kaba sa tiyan. Nang makita mo ang kanyang post, kilala mo ang kanyang tunay na Tingin. Alam mo kung kailan siya tunay na masaya, nagkukunwari lang. Hindi mo ito inimbento. Hindi ito imahinasyon mo. Naguguluhan siya sa mga mensaheng hindi ipinapadala. May mga gabi na sumusulat siya, binubura, sinusulat ulit. Tinitignan ang cellphone, gustong magsabi ng kung ano pero walang tapang. Iniisip niya ang libo-libong paraan ng paghingi ng tawad, ng pagsisikap na ipaliwanag ang hindi maipaliwanag, pero kahit ang simpleng "Hi, kumusta ka?" na, ay parang kulang. At kahit ganon, iniisip ka pa rin niya. Araw-araw. Ang masaklap na katotohanan ay natatakot ang taong ito. Takot na maging mahina ulit. Na magbukas at harapin ang nararamdaman para sa'yo. Nakikita ka niya bilang isang tao na lumampas sa pang-ibabaw, na nakakita kung sino siya talaga, at ang kalinawang ito ay nakakatakot. Siya ay tumakbo, hindi dahil sa kakulangan ng damdamin, kundi dahil sa takot sa damdaming lumalamon sa kanya ng buo. Habang ginagawa niya ito, patuloy kang nabubuhay. Sinusubukang magpatuloy. Ipinagpapatuloy ang iyong buhay kahit na may bigat sa dibdib na minsan ay pumipilit. Naghihintay ka, hindi sa pasibong paraan, pero laging may tanong, iniisip pa rin kaya niya ako? At ang sagot ay hindi lang, kundi nakatotohanan na hindi siya tumitigil sa pag-iisip tungkol sa iyo, ngunit ang kanyang pride at takot ay pumipigil sa kanya. Ang taong ito ay pumupunta sa mga party, napapalibutan ng mga tao, ngunit nararamdaman niyang nag-iisa siya. Umuwi siya sa bahay at natatagpuan ang kanyang sarili na hinihintay siya. Naaalala niya ang tunog ng iyong tawa, ang kapayapaang nararamdaman kapag magkasama kayo. At kapag inihiga na niya ang ulo sa unan, pangalan mo ang nais niyang ibulong bago matulog. Hinahawakan niya ang telepono at tinitignan ang iyong mga larawan, naalaala ang mga partikular na sandali, mga tawanan, mga mababaw na away, mga plano, at bawat alaala ay parang isang pag-ulit ng pelikulang nilikha niya ng kung ano ang maaaring nangyari. Hindi ka niya nakakalimutan. Pero wala siyang ginagawa. Dahil ang hiya na aminin na nagkamali muli ay isang bigat na hindi niya alam kung paano dadalhin. At ikaw? Sinisikap mong burahin ang taong ito sa iyong isipan. Nakatutok sa trabaho, sa mga kaibigan, sa kahit anong bagay na magpupuno sa kakulangan. Ngunit ang mga sandaling nag-iisa ay nangangahulugang nagbabalik lahat ng ito. Parang kidlat. Ang katotohanan ay habang ikaw ay nabubuhay, siya ay umiiral. At ang mabuhay at umiral ay magkaibang mundo. Siya'y nakulong. Nakulong sa hawla na siya mismo ang gumawa. Ang taong ito ay hindi alam kung paano bumalik. Natatakot siya sa pagtanggi, sa katahimikan. Sa posibilidad na wala ka na roon. At habang siya ay nabubuhay sa ganitong loob na agonya, ikaw ay sumusulong bilang isang tandang pananong sa kanyang buhay. Marahil, akala mo'y hindi siya interesado. Na siya ay nagpatuloy na. Isang pagkakamali iyon. Siya'y nakakaramdam pa rin. Ngunit dalawa itong mga halimaw na siya ay patuloy na pinapalaki ang pride at takot. At ikaw, kasama ang iyong tibok ng puso, umaasa na. Balang araw, marahil, siya ay babalik, ikaw ay nagpapatuloy. Hindi naghihintay ang buhay. At naiintindihan mo ito. Pero hindi nito pinapawi ang tandang pananong na iniwan niya. Dalawang buhay na dumadaan sa paralel, umiikot sa isa't isa. Nalalaman ang mga damdamin pero hindi magawa na pagdugtungin ang espasyo sa pagitan nila. Ang pagmamahal ay nakakulong sa mga salitang nag-ipon ng alikabok sa mga tala sa cellphone. At narito ang katotohanan, siya. Nais. Nais ng sobra. Pero wala siyang ginagawa. Ikaw. Alam mo na ito. At tanggapin ito ay malupit. Mas nesesaryo. Ang paghahayag ay masakit pero ito ay kalayaan. Ganoon ito. Nadama mo ang lahat. At sa paano man, palaging alam mo. Ang taong iyan na hindi maalis sa iyong isip ay nagdadala ng kawalan. Parang isang sugat na bukas. Habang sinusubukan mong magpatuloy, siya ay nandyan, pinagmumuni-muni ang mga hindi nasabi, ang mga hindi nagawa. Akala mo tapos na. Pero siya ay mas naririyan kaysa dati sa kanyang katahimikan. Sinisisid niya ang gabi sa agonya ng panghihinayang. Hindi kayo nag-uusap pero siya ay sumusubaybay mula sa malayo. Alam mo ba yung mga pagkakataon na nakakaramdam ka ng lamig sa likod? Ayan, siya yon na nag-iisip tungkol sa'yo. Kinukuha niya ang cellphone, hindi lamang sa gabi, kundi anumang oras ng araw. Binubuksan ang iyong mga larawan, binabasa ang iyong mga dating mensahe. Lahat ay isang script na paulit-ulit niyang binabalikan upang magkalakas loob na magpadala ng tihay na palaging binubura. Sinabi niya na kailangan niya ng oras. Ang totoo, hindi niya alam kung paano harapin ang nararamdaman. Nakita mo ang kanyang tunay na sarili at hindi siya handa para doon. Nagsinungaling na siya sa pamamagitan ng paghihinto ng mga pag-uusap mula sa simula, nag-imbento ng mga dahilan ng mga tali na kailangang putulin. Pero ang buhol na hindi kailanman naputol ay ikaw. Siya ay lumalabas, sinusubukan niyang ilibing ang nararamdaman sa pamamagitan ng mga bagong karanasan. Pero lahat ay walang laman. Ang gabi ay palaging umuwi sa parehong kawalan. Nandyan ka pa rin sa bulag na lugar ng kanyang mga iniisip. Nakaplanong magtagpo ng wala sa oras, mga pagkakataon na hindi naibigay ng tadhana. Iniisip niyang magkatagpo kayo parang pelikula pero hindi siya kumikilos. Dahil mas malakas ang kanyang duwag. Habang sinusubukan mong magpatuloy, siya ay pinapapangarap ang mga maaaring nangyari.
Nakita ka na niyang kasama niya sa kanyang kama, sa buhay na kanyang pinapangarap, pero hindi niya nagawang gawin ito. Ang imahe niyong dalawa sa sala, tumatawa sa isang katawa-tawang palabas sa di, ay isang eksenang kanyang sinasabi sa sarili na ayaw niya, pero hindi niya matigil na balik-balikan. Naalala niya ang mga bagay na sinabi niya sa iyo at mga pangakong hindi tinupad. Ang panghihinayang ay totoo, pero ang takot sa paghaharap ay mas malaki. Siya ay nakailid sa isang umuulit na siklo, sinusubukang tanggalin ka ng hindi nawawala ang mga alaala. Napupuno siya ng mga dahilan kapag ang kailangan lang naman ay aksyon. At naramdaman mo yon. Nang siya ay nawala, nang wala kang natanggap na mga sagot. Dahil ang katotohanan ay alam niyang siya ay naging hindi patas. Alam niyang iniwan ka niya ng maraming katanungan habang ang buhay niya ay nagpapatuloy. Itinatago niya sa lahat ang bahaging iyon ng kanyang sarili na ikaw ang nagmamay-ari, pero hindi niya ito binabanggit. Gusto niyang mawala ang bigat, pero hindi niya maputol ang koneksyon. Habang siya ay naliligaw sa mga labirinto, sinusubukan mo namang bigyan ng kahulugan ang mga pangyayari. Gusto niyang hulaan mo sa katahimikan ang mga bagay na wala siyang tapang sabihin. Naghihintay siya sa isang senyales na hindi dumarating dahil siya mismo ay hindi kumikilos. Nakaupo lang siya, pinapanood kang magpatuloy, walang reaksyon at nakatigil. Gusto ka niyang mahalin pero hindi niya alam kung paano pagkatapos ng mahabang panahon. Tinitignan niya ang mga lumang larawan na parang nandoon ang sagot. Naglalakad siya kung saan-saan, nagkukunwaring ayos lang, pero hindi pa siya kailanman natakot ng ganoon. Natatakot siya na talaga nga bang nagpatuloy ka na, na may ibang tao na nagpakita ng tapang na wala siya. At ikaw, ikaw ay nandyan pa rin, sinusubukang ayusin ang mga pirasong bahagi ng iyong puso na patuloy pa ring nararamdaman. Nakatitig sa hinaharap pero ang isip ay nasa mga mensaheng hindi kailanman naipadala. Alam mong siya ay may nararamdaman, pero hindi mo pwedeng hintayin ang mga bagay na hindi mo kontrolado. At ang katotohanan? Alam ninyong dalawa na ang oras ay nauubos. Malalim sa iyong puso, alam mo na yon noon pa man. Alam mong siya ay nabubuhay sa kanyang takot. Na ikaw ang naging gabay sa kanyang dagat ng pangamba, pero hindi niya nagawang sundin. Pareho ninyong alam ang kwento. Pero oras lang ang makakapagsabi kung tatawid siya o mananatiling malayo, tahimik, nagtatanong kung ano ang pwede sanang nangyari. Hindi na ito bago sa'yo. Lagi mong alam ito. At kaya patuloy kang naghihintay habang hinahayaan mo siyang dumistansya. At ngayon ang natitira na lang ay ang kanyang pagpili. Ang pagpiling hindi kailanman dumarating habang ikaw, ikaw ay patuloy sa iyong sariling paglalakbay. Hindi na makatulog ng maayos ang taong ito ng ilang linggo. Kahit na hindi halata, dala-dala niya ang bigat ng kanyang damdamin.
Ang kakulangan bilang isang bukas na sugat na hindi naghihilom. Iniisip ka niya sa mga hindi inaasahang oras, kapag tahimik ang mundo at napipilitan siyang harapin ang kanyang sariling damdamin. Nagigising sa gitna ng gabi, nawawala. Sa kanyang mga alaala, binabalikan ang mga lumang mensahe, at kahit na hindi mo alam, ito'y kumakain sa kanya araw-araw. Sinabi niyang kailangan niya ng distansya. Nagsinungaling siya. Ang totoong kailangan niya ay oras para makahanap ng daan palabas ng labirinto na pinasukan niya nang mapagtanto niyang mas mahalaga ka sa kanya kaysa gusto niyang aminin. Ang brutal na katotohanan ay nagsisisi siya. Nagsisisi dahil hindi siya naging tapat, dahil tumakbo siya nang dapat siyang manatili, dahil hindi niya pinahalagahan ang meron kayo. At ikaw ay may kutob nang makita mo ang kanyang nawawalang tingin sa huli ninyong pagtatagpo. Naramdaman mo nang may nagbago. Ang nakakainis na intuisyon na nagsasabing hindi siya tapat. At tama ka. Ang palusot niya na sobrang abala, na kailangan mag-focus sa ibang aspeto ng buhay, ay isang takip-takip lamang para sa takot na pumipigil sa kanya. Takot na magbukas, na magbigay at, higit sa lahat, na maging marupok sa harap mo. Dahil may talento ka rito. Nakikita mo ang sa likod ng kanyang mga depensa at ito'y nakakatakot. Habang sinusubukan niyang mamuhay ng normal, nagkukunwari lang siyang maayos. Kapag kasama ang mga kaibigan, kapag lumalabas para uminom, tumatawa. At nag-enjoy na parang walang nangyayari. Pero pag uwi niya sa bahay, ang kakulangan mo ay pinupuno ang kapaligiran. May ugali siyang maglupasay sa sofa, iniisip na dapat sana'y naging mas maliwanag siya. Mas present, na dapat sana sinabi niya sa'yo na ikaw ay espesyal sa isang paraang walang sinuman ang nakagawa noon. At alam mo ito, dahil napansin mo sa mga maliliit na pag-aatubili, sa mga sandali ng paghinto sa gitna ng isang usapan. Lagi siyang natatakot na mapapansin mong hindi siya ganoon kasigurado gaya ng kanyang pag-aakala. Takot na makita mo ang kanyang mga kakulangan, mga pagkakamali, mga kahinaan. Tinago niya ito sa likuran ng isang maskara ng kawalang interes, pero ang totoo ay nakita mo na ang kabila nito. Samantala, nandyan ka, humaharap sa pagdududa at kawalang katiyakan. Sinusubukang intindihin kung bakit siya lumayo, sinusubukang bigyan ng katuwiran ang katahimikan at kawalan. Paulit-ulit na inaalala ang mga pag-uusap, sinusuri ang mga sagot. Pero sa kaibuturan, alam mo. Alam mo na namimiss ka niya, na nawawalan siya ng tulog, na dinadala niya ang pagsisisi tulad ng isang peklat na patuloy na tumitibok tuwing naaalala ka niya. Naisip na niya na babalik ka sa buhay niya, kahit pa sabihin niya sa sarili na mas mabuti ng ganito, na okay lang. Pero alam niya na hindi okay. Alam niyang ang piraso na nakalaan para sa iyo ay nananatiling walang laman tulad ng isang hindi natapos na libro na ayaw niyang buksan dahil sa takot kung ano ang maaaring makita.
At ikaw patuloy na nabubuhay, hindi alam kung ano ang gagawin sa natitirang damdamin, sa pag-asang ayaw mamatay. Pero, ang brutal na katotohanan ay na, kahit gusto niyang magsubok, nananatili siya. Nakaparalisa sa takot na mawala ka habang buhay kung sumubok at mabigo. Pangarap niya ang araw kung kailan magkakaroon siya ng lakas na ipadala ang mensahe na isinusulat niya sa kanyang isipan bawat gabi, pero hindi niya ipinapadala. Pangarap niya ang sandali kung kailan makikita ka niya muli, kung kailan magkakaroon siya ng tapang na tingnan ka sa mata at wakas na sabihin ang totoo. Sabihin na nagsisisi siya, na namimiss ka niya ng higit pa sa nais niyang aminin, na ikaw ay hindi mapapalitan. At alam mo na ito. Alam mo dahil palagi mong naramdaman na meron siyang itinatago, na may hindi nasabi sa pagitan niyo. Na hindi kailanman nalutas. At kahit sa sakit ng paghihintay, ang katotohanan ay pareho kayong alam kung ano ang kailangan gawin. Pero, sa ngayon, nananatili siya sa kawalan ng aksyon, at patuloy kang nagtatanong hanggang kailan tatagal. Na maging alaala na lang sa isipan ng isang taong takot magmamahal. At iyan ang katotohanang alam mo na.